<laughs> Sir, ito, hati tayo. Bulati. Buka lang natin. Kahit maliit. Pwede mo ito pagdalawahin. O, ito, sir.
Hmm?
Hati tayo. Please.
Ito po.
Ako sunog na lang ako, hindi pa nakakahuli. Bulati daw, bulati. Try natin bulati.
Doon sa likod, doon kusina nyo. Marami doon. Sa lababo.
Uy, yan na. Yan sinasabi sa ula, huli na.
Bulati na.
Oo. Liit. Maliit. Kaliit na ba to? Ayos na tayong hito. Alpasan natin maliit. <laughs> Kanong kalakihan dito?
This meron pa po dyan is malaki.
Maliit. Alpasan muna natin. <laughs> Alam, bilis sumiwad eh. Wag, wag, alpasan ko, maliit. Pati walang lasa. May tibo ba to?
Ah, mayroon.
Tibo yan.
Ina.
Maliit pa nga dyan dala ko kahapon sa kanya.
Ikaw pala nagdala doon yung pinulutan namin?
Oo. Maliliit. Hindi naman gaano malalaki yan.
Oo.
Bago laang yan ay. Hindi pa taon.
Maliit pa. <laughs> Ayos, nakakahuli na.
Hanap tayo ibang pesto, ibang pesto.
<laughs> Ikaw muna, sir, ang init. <laughs> Nakahuli na ako. Yes, sir, butog mo lang, ang init dyan. Dito kaya na pumesto. Dito tayo. Diyan ka na.
Oo.
Oo, oh, nakahuli din. Oo, oh, yari, oh. Eto si sir, nakahuli na, oh. Ang bilis mo ngayon, oh. Malaki na yan, ah.
Okay. Lalaruin ko lang. Saka ano yung drag.
Wala na, hindi matataas yan.
<laughs>
Pigilan mo na, sir.
Ha?
Pigilan mo na. Ano? Kaya hindi ka na kinahuli ko, eh.
Pwede na yan.
Dali natin ito.
Pwede na yan.
Tayo sa kanlong, init.
Baka mamaya masiro pa. Eh, bulati nga lang pala.
<laughs> Artificial pang nalalaman, bulati lang pala. Luwagan mo kasi yung ano, ibili yan.
Okay.
Ito rin lang na.
Artificial pa kayo, ha?
Yun. Yun na lang natin iwanan.
Nahuli pala to.
Bulate nga. Yun.
Kunin natin. Ano to? May itlog kaya to?
Meron yan.
Ano ga to? Buntis po ba ito? Ang ganito? May buntis yung mga ito. Yung niluluto ba ka? Niluluto nyo ka po walang itlog?
Wala. Bulate ang wala.
<laughs>
Wala.
Okay.
Hirap na ng bulate. Dati ang dami doon. Doon lang ako nangunguha.
Ito. Ano unat yung biwas ko? Ito pala malambot, sir.
Yung malaki na huli mo.
Nababata.
Dapat pala malambot yung drag nga.
Sabi daw
Subukan ulit. Tara, let's. Ay, yung laki oh.
Ilan ang nahuli? Pala?
Dalawa na.
Hmm.
Joke lang.
Dalawa na.
Ito may huli na to.
Meron na.
Hmm.
Yan, huli na.
Yan.
Tatlo. Ay, maliit.
Ah, malaki.
Parang maliit.
Malaki. Malaki yan.
Ay, malaki.
Eh? Ah, malaki.
<laughs>
Ang gagaling ng pain. Yan lang palang pampain dyan. Bulati. Ang galing.
Iba pang kulay. Yung nahuli namin ganito nasa 3 kilo.
Oo.
Ano ay, kulay brown na.
Maganda ba yun?
Hindi, puti talaga yan.
Yung nahuli namin, yung nakawala sa pakatan, kulay brown. Laki.
Yung mga TV.
Ergo.
Mm.
Lalaki pa nga po yung nagahita.
Oo.
Yung isa dyan, ganito na kalapad ang ulo.
Ngayon lang ako nakakakita ng ganun. <laughs> Palibasa sa amin wala.
Meron nga yung malalaki niyan. Yan panay.
Okay, laki.
Ang kinakain po niya ay manok.
Patatlo. Pa, manok. Isang kabuong manok, pinapakain sa ganyan.
Mm. Tama, Jay, tama! Hindi masyado nalaki.
Ipain pa.
Nadrag ka ba?
Ito, sir. Mahina lang. At ano eh. Baka nauunat na naman ay.
Huli.
Ano na.
Ulit.
Maliit.
Meron ulit.
Huli naman si sir. Oh.
Maliit. Oh.
Yung pala, maganda pala makiusap eh.
Alpasi.
Ah, maliit.
Aalpasan natin.
Alpasi maliit.
Aalpasan pag maliit.
Oo, aalpas.
Siyempre, para lumaki ulit.
Para dumami. Para lumaki pala.
Gibihan mo.
Di naman niya nag-aanak at yan ay opera daw bagi ano ay, ino-opera sabi ng ninong.
Hmm? Ganyan isda?
Tama, ino-opera nga ito. Ito po ay binubusdi.
Kaya pa ano?
Yung tiyan, yung itlog
Kaya
Ito po ilalaki laang.
lang ang kukunin. Yung inahin, pagka-opera patay.
Patay ng patay.
Para din pala yan ano.
dito nga.
Ay, tukod na pala.
Nahuli.
Camera, body camera.
Ilagay mo na kaya sa dibdib. Sa dibdib.
Camera yun.
Wala yan. Yan, ganyan lang. Okay na yan. Ay, tingnan huli na.
Camera yan.
Meron na ba?
Love.
Body camera.
Nasaan na, sir? Gapo mo na.
Tara po ko na.
Kita mo?
B!
Ay, awan, talaga ako yung hindi mapapagbintangan dyan. Hindi ako na yan nangangain.
Ano yun?
Hindi pa rin ako nakakain na ganyan.
Hindi. Hindi ako nangangain yan.
Libangan lang.
Isda lang yan eh.
Hinahuli namin kay, ano, binanta na namin.
Daniela, matibo ka niyan.
Si Daniel.
Kulam nasa loob.
Uy, malaki oh.
Ayan, naglabas ang mga sungot nila, oh.
Ayan ang malaki. Uy, malaki.
Oh.
Sir, pinakamalaki na to.
Kaya nga. Ay, bandrag eh oh.
Oh, oh. Ayaw nga, oh.
Hindi rin kalaki.
<laughs> Kumalikot.
Alis dyan. Oh, ho, ho, ho.
Alis kayo, Gia.
Sige.
Hop.
Oh!
Yeah.
Ang taba!
Kala nyo lang po yung mataba. Ayan po yung ganyan talaga.
Ang taba.
Anti yan.
Antiyan.
Ano yan? Taba! Ang laki. Oh my God!
Sir, anong luto mo kunin nyo dyan?
Inihaw po.
Inihaw, gata.
Ihaw nyo po, masarap po. Inihaw nyo sa bunot.
Sir, talaga, di po ako nangangain sila po. Talaga po ako hindi na nangangain. Ay, mga anak po ito.
Okay.
Yeah.
Sarap po yan.
Ayan, maganda ano, yung adobo sa gata.
Natalon.
May payo pa ba tayo, sir?
Tapos may Alfonso ka. Ay, naku.
Oo.
Bisa.
Yan na kayo mag-inom sa sunod ng puno.
Oo, oh, isa. Ito daw.
Ayun na, hindi dyan, ayan oh. Ito, hindi si Maing ko.
Ha?
<laughs>
Ha?
Dali, sila, sipain mo na.
Sibad tayo, sibad. Sibad tayo.
Yan, yari na yan. Dire-diretso na yan. Oh, malaki. Malaki.
Yeah.
Malaki.
Oh, hoy, pahabol bago umuwi.
Oo. Isa pa, isa pa.
Hihihi. Uhuhuhuy.
Ang laki naman ng...
Nakahuli pa bago umuwi.
Ito, pansit. Okay.
<laughs> Pauwi na, nakahuli pa.
Ha?
Ay, nawala na yung pain namin.
Ayaw yata.
Hindi, sir, sa tinignan ko.
Ha?
Catfish, America.
Pansit daw, sir.
Hindi po, sige na po.
Ayaw daw.
Kaya po pauwi na rin.
May gawa ni Kusina. Uy, ikaw, kakain din.
Eh, meron pa pala pain natin.
Meron pa.
Baka
Maliit din.
Sige.
itakbo na.
Ito na natin.
Bal na.
Nawala eh. Hindi ko nga inaanid. Nawala yung pain.
Bus lagi yan.
Ang liliit ay. Pino-pino. Arimuhan din.
Nakahuli pa nga bago umuwi. Ayos. Bago malobat. Ito ko ulit.
Tagka na naman mga jegols.
Yari.
Hmm.
Ay.
Ano? Oh, alpas.
Kalpas.
Layo na dinala eh. Sayang, alpas. Tilapia. Tilapia yata ang huli mo. Ay, hito, ang laki oh. Ang laki. <laughs> Ang laki. Kalaki ang huli mo, sir ah.
<laughs>
<laughs> Kalakihin niya na.
Wala pang ano eh.
Ano?
Wala pa sa segundo.
Kaya mo lang ba yan?
Mm. Hindi, ibig sabihin nung akala ko walang nasibad.
Kaya lilipat mo.
Mm.
Ayos na. Tagka naman si sir oh. Huwag mong lalaki ng huli. Oh, huli din oh. Oh, huli. Yes. Uwi na kami. Uwi na. Huli na. Tara na.
Nasibad pa eh.
Wala na akong pain ay. Ah, maliit. Alpasan ko na ito, maliit. Alpasan natin ito, maliit siya.
Yan. Oo, oo. Hindi, meron pa dyan ah.
Saan? Oo. Alpasan na namin isa, maliit.
Nasibad pa eh.
Maliit pa, sayang.
Nak, kulang pa yan.
Hmm?
Kulang pa.
Kunin mo.
Oh, biwas mo pa ng isa pa. Iniwanan mo na.
Maliit pa, sayang naman ay.
Ko.
Wala, sige. Kung ano malaki-laki dyan.
Sayang. Sayang naman, lalaki pa. Eh, may hindi mawawala dyan. Kaya may huli na naman si sir.
Malaki ito, malaki.
<laughs> Huli, ah, laki. Kadali ka na ng malaki ah.
Begos, yeah boy.
Yeah boy, uwi na.
Mga dalawa pa.
Aba, pwede pa ba yung payo mo?
Ha?
Pwede pa yan, payo mo.
Pwede pa to.
May dyan pa.
Oo. Oh. Bye.
Oo, kung ilan na to. Walo na yata to.
Ayos yan. Ito, nakawala ang bulate natin. Wala na, last na to.
Oh, alpas. Wala na talaga oh. Dulong-dulo na. Dulong-dulo na ipapain ko. Ah, bitaw.
Bulate pala talaga. No?
Okay, guys.
Parang wala na yata pirasong huli namin. Ni sir. Pwede na iuwi. Mga hito. African catfish. Ito naman ang Philippine catfish. Akat. Philippine catfish. Cat.
Testing. Wala na.
Wala na, uwi na. Boundary. Boundary. Yan lugar. Catfish.